May itlog na sila. Ayan, mga lalaki itong mga manok. Good afternoon sa inyong lahat. Andito po tayo sa aming farm. Dito po tayo sa ating farm na mga manok. Ayan. Dito yung mga lalaki na mga manok. Ayan. Ang dami kong rooster dito. Ayan, mga rooster. Dami kong mga rooster. At kino-crossbreed ko sila sa Basilan na mga manok. Andito po sila. Marami po akong mga sisiw ng crossbreed sa Basilan at saka sa Rhode Island. Ayan, nandito po sila. Ayan. Buksan muna natin <clears throat> para makita natin ang mga manok. Ayan, nandito po sila sa loob. Ito po, hala, wala na tubig. Naubos na yung tubig sa mga manok. Kanina marami pa itong tubig. At saka pagkain, ang bilis nilang kumain, malakas silang kumain. Ayan, ito po yung Basilan na inahin. Ayan, Basilan. At ito, mga crossbreed na ito. Crossbreed ng Rhode Island Red. Ayan, marami sila, mga 18 pieces po sila. Tuk tuk! Ayan, marami sila. Ay, kukuha ako ng tubig. Ayan, nauhaw na siguro. Ayan, kinuhaan ko sila ng tubig kasi kanina uhaw na uhaw sila. Ayan, may tubig na. At nilagyan ko rin ng pagkain. May pagkain na sila dito. Ang lakas nilang kumain. Ayan.
Ayan, 18 pieces po sila na crossbreed ng Rhode Island at saka Basilan. Ayan. Maganda naman yung pag ano nila, paglaki kasi maliliksi po sila at saka bilog na bilog po yung kanilang mga mata. Ayan, masayang masaya ako na nakita ko silang malusog, malakas kumain. Ayan. Ayan po. At marami pa po dito. Papakita ko po sa inyo. I-close muna natin. Baka makalabas sila sa kanilang kulungan. I-lock muna natin ito. Ayan. Marami pa dito. Marami pa dito na ano, crossbreed na Rhode Island at saka Basilan. Ito po yung brooder nila. Yan, mga brooder ko po dito. Ayan. Dito sila, may tatlo dito. Crossbreed din ito ng Rhode Island. Ayan. Tok, tok, tok. Ayan. At mayroon din dito crossbreed din ng Rhode Island at saka Basilan. Ayan. Sisiw din sila. Mga sisiw pa. Ayan. Napakasaya nilang tingnan kasi malulusog sila. At malaki yung kanilang mga mata. Ayan, malaki na sila. Ayan, napakagandang tingnan at napakasayang tingnan na malulusog yung kanilang katawan. Ayan. Yung feeds po nila na binigay ko ay ano, Integra Booster, Integra 1 Booster. At mayroon din dito sa incubator namin na automatic incubator. Dito po nilagay ko yung ibang mga itlog ng Rhode Island at saka Basilan. Ayan, napakagandang tingnan. Marami sila dito. Ayan, mga, oh, may isa na na ano, may isa na siya. Isa. Ayan, mga ano yan, mga 30 plus. Mga 30 plus na mga itlog. Sana pagpalain ng Panginoon na mapisa sila lahat. At saka, mayroon din dito.
Mayroon din dito na ano, mga inahin na mga Basilan. Open muna natin yung net nila para makita natin ng maganda. Ayan, ito. Ayan sila. Yan, ito po yung Rhode Island na breeder ko. Yan. Yan po siya. Yan po ang breeder ko na Rhode Island. At iba, yung iba, mga inahin na Basilan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat po sila. Lima. May isa pa dito. Lima. At may naglimlim po dito. Tuk, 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 tuk. At may naglimlim po dito. Basilan yan. Yung breeder po niya, mga ano, Rhode Island. At ito. Yan. Marami silang itlog. Tuk, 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 tuk. Ayan. Marami siyang itlog sa loob. Tuk, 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 tuk. Tuk, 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 tuk. Hello? Itlog. 2, 4, 6, 8, 10. 14 naman na imong itlog diha, tek. Ayan, dami niyang itlog. Aray. Sa tek. Daghan mo kay kag itlog diha, tek. Pus ana tanan imong itlog ha. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13. Oh, pus ana imong itlog ha. Tanan ha. Tok, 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 tok. Oh. Pus tanan na imong itlog. Pus ana tanan. Ayan, dami niyang itlog. At dito din. Ayan, marami silang itlog. At mayroon pa doon. Ayan, may lima. Ayan, ayan. Sana mapisa nila lahat. Mapisa lahat yung mga itlog. Tuk, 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 tuk. Sana mapisa nila lahat. Mayroon namang mga puga dito. Bakit ayaw nila dito? Ayan. Tuk, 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 tuk. Ayan. May isa akong baboy dito. Isang baboy. Ayan.
At ayan po, nakikita niyo na po yung aking crossbreed na Rhode Island at saka Basilan. Napakaganda po yung mga sisiw nila. Maliksi, malusog, at malakas kumain. Kaya pinapadami ko sila at masaya ako na dumami na yung aking crossbreed na Rhode Island at saka Basilan. Okay po, thank you sa panonood ng aking vlog. Sana magustuhan niyo po yung aking video. Sana magustuhan niyo ang aking vlog. And please subscribe my channel, like and share, and comments kung anong mga magandang tips para sa pag-alaga ng mga manok. Salamat sa panonood. Thank you!